Mga kababayan, eto na. Like, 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 share, and subscribe po tayo. Dito tayo mga kababayan kay Boy Lighter. Nako po, eto na nga mga kababayan ha. Si Boy Lighter. Sino nga po ba itong si Boy Lighter, mga kababayan? Nganga na naman ang mga D D S na umaasa. Wala nang pag-asa yan. Antayin nyo na lang, ha? Mamatay. Di ba? Oh. So ito mga kababayan, ipapanood ko sa inyo ha. Sa mga hindi po nakakilala, ito po si Boy ah, Lighter. Si Boy Lighter po mga kababayan ay meron po siyang supina. Ito po ha, pakinggan ninyo mga kababayan.
Sa mga grupong darating pa po dito na Aglo, magparami kayo at sugurin natin si Bongbong. May mga lighter na ba kayo?
Oh.
Meron na bang mga lighter?
May mga lighter na ba kayo?
Lahat may may lighter na? Handa na ba kayo? Handang-handa na rin ako!
May update po tayo sa D D S na ito na halatang wala sa hulog at may problema sa pag-iisip. Hindi lang dahil siya ay Duterte fanatic, kundi dahil na rin sa kanyang behavior, pananalita at actuations.
Mm. Mm.
Flashback noong ikadalawamput isa ng Setyembre, ayan si Galunggong. Nagngingit-ngit at galit na galit habang sumisigaw na susugurin daw nila si P B B M.
Mm.
Magparami kayo at sugurin natin si Bongbong!
Hindi lang yon. Nagtanong pa siya sa mga kasamahan niyang panatiko ng Poong Nazarehas sa The Hague na si Digongyo kung may lighter daw sila. Eh aanhin nila ang lighter kung wala silang masamang balak o plano?
May mga lighter na ba kayo? Meron na bang mga lighter? Lahat may may lighter na? Handa na ba kayo? Handang-handa na rin ako!
Pero ayon kay D D S lawyer, Attorney Ferdinand Topacio o Topacio, na halatang may problema rin sa wiring, candle vigil daw ang plano nila.
May nagsigaw pa na isang sa mic sinabi na uh, ihanda na ang mga lighter at lulusob sa Mendiola.
Ah, ang dapat kasi kami ay magka-candle vigil. Oo.
Kaya natatawa
Paano ka mag-candle vigil doon, Topacio? Kaliwa-liwanag. Kita mo yan? Mag-candle vigil ka sa Mendiola, kaliwa-liwanag. Anong oras kayo doon? Ah? Alas nuwebe ng umaga ang rally, mag-candle vigil ka? Paano mapansin yung liwanag mo doon? Ah, ng kandila? Eh, alas nuwebe ng umaga yung rally. Putang inang kabubuhan na yan. Kaya hindi na nanalo lahat ng hinahawakan mo eh.
na lang ang mga netizens kasi unang-una, paano ka magka-candle vigil kung wala ka namang dalang kandila?
Mm.
Isa pa, tanghaling tapat.
Oo.
At
Diba? Paano ka mag-candle vigil at magdala ng lighter na wala kang dalang kandila? At pangalawa, tanghaling tapat, umaga yun, alas nuwebe, alas diyes, mag-alas dose, alas onse, pagdating nyo sa Mendiola. Paano ka magka-candle vigil doon?
Tang inang yan, nagkukos ka pa ng traffic sa gitna ng kalsada. Candle vigil, tapos wala kang dalang kandila. Tapos tanghaling tapat. Eh di pag hinangin yun, di namamatay yung apoy. Bogo. Na?
Higit sa lahat, nagsisinungaling pa si Topacio dahil walang ni isang patak ng ulan sa araw na yon.
Ah. Ah.
Eh, umuulan, sabi namin wag na.
Ah.
Oo, kasi mamamatay lang eh. Ah, sa,
Ah. Sabi niya umuulan, kaya wag na daw ituloy. Wala ka na ngang kandila, di ba? Tapos magka-candle vigil kayo, tapos hindi ituloy ang candle vigil kasi umuulan. Eh putang ina, kainit-init nun. Di ba? September twenty-one, wala pong ulan yun. Tanga, hanggang gabi yun, napakainit. Lumabas pa nga si Chavit at sinigaw-sigawan eh. Nakadiri, kadiri at ikulong na yan, ikulong na yan. Naulan ba? Walang ulan yun. Tupacho, tupacho, tupatyo.
yun nga, sabi ko, baka mag, ano, mag, uh, ma-misunderstand
Mm.
Mm.
na bakit may dalang lighter. Sabi ko, scratch that.
Mm.
Pagkatapos ng
Kita nyo? Ha? May ads lang ha, mga kababayan. Oh, eto.
Pagkatapos ng announcement ng autoridad na iimbestigahan nila ang mga banta at panggugulo ng ilang grupo ng mga rioters o protesters, ito na nga si Galunggong.
Mm. Mm.
Sinisisi ang media sa pag-report ng kanilang kagaguhan. Fake news daw ang T V Patrol.
Mm. Mm.
Yan, good, good morning sa ating lahat. Lilinawin ko lamang po itong pinapalabas ng mga medyang fake news gaya ng T V Patrol po na kami po ay galing ng liwasan at kami ay nanggulo po.
Mm.
Unang-una po sa lahat na nakita po natin yung ngayong viral na video ngayon na ako po ay nakipag-debate at hinarap ko ang mga komunista na nais nilang manggulo sa rally na gaganaping peaceful rally.
Oh.
Kaya hinarap ko sila at pinangaralan at nakipag-discussion debate ako sa kanila.
Okay, tamo, hinarap daw niya, nakipagdiskasyon pa daw siya doon sa mga ralihista. Putang ina mo, ikaw pa'y makipagdebate. Saan ka doon nung panahong pinagsisilaban ng mga nakamaskara? Ah? May, may dinibate ka ba doon? Oh, asaan? Eh di sana habang nakipagdiskusyon ka doon, nakipagdebate ka doon, meron sanang video. Hindi yung kwento mo lang yan eh. Di ba? Mm-mm.
Dahil yung sisa doon, sabi niya, susunugin natin ang Malacanang. Eh sabi ko, kung susunugin mo Malacanang, anong ipapalit mo? Alam mo ba kung
Ah, di ba? Susunugin daw. Ah, ang Malacanang ikakasabi niya lang. Ah, may dala na ba kayong lighter? Sunugin at sugurin natin si Marcos. Oh, eh, ano akala mo sa media? Bungol? Yeah? Ano akala mo sa video? Walang boses? Okay lang sana kung hindi ka naka-microphone eh. Yeah? Mm.
anong mangyayari sa Pilipinas pag nawala ang Malacanang, nawala ang gobyerno ng Pilipinas, sabi ko.
Mm.
Hindi ang gobyerno, sabi ko sa kanila, ang may problema. Ang may problema ay yung nakaupo sa gobyerno.
May saltik talaga itong panatikong D D S na to.
Napakasinungaling. Mm.
Ngayon sinisisi pa niya ang tinatawag niyang mga komunista na dati namang tropa ni Digong ang puon niya at ng mga D D S.
Tama.
Unang-una sa lahat, sabi ko, hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang mga politikong kurap at mag
Hindi daw mga kapulisan ang kalaban.
Eh, ang sinabi mo pa nga, pumunta kayo dito sa akin, magsuntukan tayo. Di ba? Mga kasundaluan, mga kapulisan, lumapit kayo sa akin, magsuntukan tayo. Wow! Nag-iba ng statement mo. May video ka. Yan nga ang iniisip ko eh. Yan din ang sinasabi ko. Sa mga D D S po na gustong mag-vlogger, alam ninyo, bago po kayo mag-vlog, ah, mag-aral kayo kung ano ang pagiging vlogger. Hindi po porket mag-vlogger ka, ang iniisip mo, mag-vlogger ako kasi kikita ako. Mag-vlogger ako kasi sisikat ako. Tanga. Ah, ang pagiging vlogger, parang nagmamaneho ng kotse yan. Kung hindi mo pag-aralan, mababangga ka. Ganon yung pagiging vlogger. Ah, huwag tanga. Nagbablogger-vloggeran kayo, tapos hindi naman kayo nag-aral paano mag-vlog. Putang ina, magpupunta lang kayo sa maunsami. Ah, unsami lang ang kahinatnan ninyo. Di ba? Kita ninyo?
Nanakaw.
Ah.
Ako po ang nakipagharapan doon sa mga komunista, mga kabataan na nanggugulo, kaya
Mm. Wow! Siya nakipagharapan, edi sana puro kapasa. Ah, kung ikaw ang nakipagharap doon, edi sana walang pulis na sugatan, edi sana walang pulis na nabugbog, edi sana walang salamin na nabasag, edi sana walang nasira doon na pagmamayari ng gobyerno ng Maynila, edi sana walang stoplight na hinampas ng bakal. Asaan ka nung may mga kabataang nambabato? Asan ka nung may kabataang binumba ng tubig dun sa Mendiola? Putang ina mo, di ka nga nakikita. Di ba? Ah.
huwag niyo pong sisisi sa akin na ako ang pulo-tulo at ako ang leader ng mga nanggugulong kabataan doon.
Ah.
Sila po ay galing po sa makakaliwang grupo na binayaran po sila ng tag three thousand pesos po.
Mm. Oh, ayan na, naglabas ka pa ng salita. Nanggaling sa kabilang grupo na binayaran ng tag three thousand pesos. Ngayon, saan mo galing at paano mo nakuha at na-estimate na binayaran sila ng tag three thousand pesos? Kasi itatanong natin yan eh. Ano yon? Magiging Discaya ka? Ano yon? Magiging star witness ka? Ah, pag hinuli ka, mag-star witness ka na binayaran sila tag three thousand? Oh, saan mo nakuha yung balita na yan na three thousand ang bayad sa kanila? Yan eh. Magbibitaw ka na naman ng salita na binayaran sila ng three thousand. Ngayon, pag tinanong ka, saan mo galing yan? Sino ang nagbayad sa kanila? Nga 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 ka. Nga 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 ka ngayon. Kasi hindi mo alam, kwento mo lang. Tapos sasabihin naman, allegedly, hearsay, narinig ko lang. Di ba? Yan ang mahirap sa mga D D S. Yan ang mahirap. Parang si Sara. Oh. Si Lisa, nakulong yan. Kasama yan ni Tantoco nung namatay. Magkasama sila sa kwarto. Oh. Tapos nung tinanong, asan yung ebidensya? According sa balita ni ganito. Tapos yung nagbabalita, hindi pala accurate yung sinasabi. Kasi hula lang. Niya, ganyan ang sakit ng mga D D S. Ang hilig gumawa ng intriga, pag hinanapan mo ng ebidensya, sabihin agad, narinig lang.
Oh, huli na ang paliwanag mo, Boy Lighter.
Yan po ay nirecruit po ng C P P N P, ng N P A po ni Raul Manuel at ang Kabataan Party at ang Anak Bayan.
Mm. Oh.
Yan
Ayan na, Raul Manuel daw. O, di ba? Si Raul Manuel daw, Kabataan, C C P N P A at Akbayan. Ayan na. Dito na tayo. Nag, nag, nagmi-mention pa ng pangalan. E paano ngayon kung ang Akbayan at ang Kabataan sampahan ka ng kaso ngayon? At patunayan mo yan na yung sinabi mong ni-recruit at binayaran nila. Paano kung hanapan ka ng ebidensya ni Raul? Eh si Raul, congressman yun, representative ng Akbayan. At Kabataan, yung babae, si Pia, uh, si ang pangalan nun, Ilago ba yun? Oh, paano kung kasuhan ka ngayon ni Raul at ni Ilago? Hanapan ka ngayon ng ebidensya na patunay na sila'y nang re-recruit. Patay ka, dubli-dubli kaso mo. Tanga. Niya?
po ang nag-recruit sa mga kabataan yan.
Ah.
Bakit?
Mm.
Binibrainwash po nila ang mga kabataan para magalit itong mga kabataan at estudyante sa gobyerno ng Pilipinas.
Oh. Nako, ayan pa, si Rinico, yung kulot ang buhok. Mm, yung nag-question kay Sara. Nako, kapag ito ay, sana makarating ito, sana makarating ito sa Akbayan at Kabataan Party List. Ako po'y nananawagan, ah, mga kababayan, i-share nyo po ang video na ito na nag-uumpisa po sa minutong thirty-one minutes. No? I-share nyo po sa Akbayan at Kabataan Party List. thirty-one minutes nag-umpisa po dito sa ating live. I-share nyo po at itag nyo po ang Kabataan Party List at ang Akbayan Party List. Pinagbintangan po kayo na nang-recruit daw kayo ng kabataan na para magalit sa gobyerno at manilab at manggulo. According dito kay Park Alamada ah, Pangaliwan. O, ito na.
Ka namang sinabing ganyan, Galunggong.
Mm.
Ang nag-viral na video mo ay uh, ang mismong banta mong susugurin ninyo si P B B M. At ang tanong mo kung may lighter ba ang mga kapanatiko mo.
Mm.
Hindi lang asal dutae, manang-mana ka rin kay Digong Yo sa pagsisinungaling at pambubudol.
Ayan na.
Ako po ay hindi sang-ayon sa iyang pinapatupad ng mga kabataan na panggugulo.
Mm.
Kaya po ako ay humarap sa mga komunista na nanggugulo sa mga kapulisan at sa Mendiola na nambabato ng mga bato at nagsunog at hinarap ko sila at nakipagtalo ako at nakipagdebate ako sa kanila
At ang nakakatawa pa, itong D D S na Galunggong na ito ay hindi niya alam na mas asal komunista pa siya. Pananalita, behavior at pagiging wala sa hulog talaga. Lahat na, tatak Duterte at tatak komunista. Kagaya lang ni ka Eric Celis na isang komunista pero panatikong tagapagtanggol ni Duterte.
Patay.
Sabi nga nila, once a communist, always a communist.
dahil ako po ay disagree sa gusto nilang mangyari na panggugulo doon. Kasi kami po, pinunta po namin doon sa Mendiola is peace rally.
Mm.
Pero
Oh, Akbayan Party List at Kabataan Party List. Hinu Binigyan po kayo ng issue ng taong ito. Kayo daw ay nangre-recruit at nagbayad daw kayo ng three thousand doon sa mga nanununog, mga kabataang naninira. Kayo daw ang nasa likod. Nako po, mga kababayan. So bukod dyan, mga kababayan, ito na po ang supina niya. Ipakita ko po sa inyo ha, mga kababayan. So ito po ang supina nitong uh, galunggong. Ayan po siya. Ah, si Park Pangaliwan, ah, ah, Pang Alamada Pangaliwan. Park Alamada Pangaliwan. Ito po ang kaniyang supina, mga kababayan. Ayan na po, nakalagay. Kung kita nyo po, ah, Robert Mauricio the, the Second, Police Major General, Director ng C I D G. So ito po ang kanyang isa. Philippine National Police, Crimes Investigation and Detection Group. So ito po ang nakasaad, mga kababayan, sa picture. Update kay D D S Lighter Sunog Boy. Liwasang Bonifacio noong September twenty-one, A K A Park Alamada Pangaliwan, Barangay Tukanyu Lukong, ah, Tuka, Tukanulugong, Datu Abdullah Sangki, Maguindanao. Greetings by virtue, a virtue of the authority vested in me by Republic Act number ten nine seven three, you are hereby directed to appear on October six. Oh, so ano ngayon mga kababayan? October six, ngayon siya. Ah, you are directed to appear on October six, twenty twenty-five, Monday, nine A M, before P C P T Armon M. Saidamin, Chief of Intelligence Section, Criminal Investigation and Detection Group, Major Crimes Investigation Unit, located at Camp General Rafael Crame, Quezon City, to then and there clarify matters relat-, relative to the above subject. Failure to comply without adequate cause of valid ju-, uh, justification shall authorize the filing of a case for indirect contempt of the court against you under Rule seventy-one Revised Rule of Court in relation of Section one R A number ten nine seventy-three. Ayan na nga po, mga kababayan. Dumating nga po ba ito? Nagpakita nga po ba? Ah, dumating na ba naman yan? Sabi ni Ma'am Teresita Tan. Oo, Winnie Artos, nagkita tayo dito, sabi ni Ma'am Linsudo. Ang tanong mga kababayan, sumipot ba kaya ito? Kasi meron po siyang supina. Kapag hindi po, failure to comply without adequate or adequate cause or valid justification shall authorize the filing of case for indirect contempt of court against you under the Rule seventy-one Revised Rules of Court in relation of the Section one R A ten nine seven three. Yeah? Hindi ko alam kung ano tong Republic Act number ten nine seven three, mga kababayan. No, eh, i-search ko nga po muna kung ano po ba ang Republic Act ten nine Oh, kung anong kaso ito, mga kababayan. Ah, uh, R A ten, ah, wait pa, ten nine seven three in the Philippines. So ito po nakalagay, mga kababayan. Republic Act R A ten nine seven three is a Philippine law that restores the subpoena powers to Chief of the Philippine National Police or P N P Director, Deputy Director, or Administrator, Administrator of Criminal Investigation Detection Group or C I D G. And ito po ang nakalagay, mga kababayan. So siya po'y makakasuhan sa paghindi pagsipot, no? Ito po ang nakalagay, Act granting the Chief of the Philippine National Police and the Director. So Republic ten nine seven three. Ito pala ang mangyayari, mga kababayan. Also known as anti-enforced or invol-, uh, involuntary disappearance. Oh, yun pala ang mangyayari, mga kababayan. Yung hindi pagsisipot at pagpapakita, siya po'y automatic na aarestuhin. Nako po, mga kababayan. Kita ninyo, si Boy Lighter, no? Si Boy Lighter po, mga kababayan, na nandamay. Si Boy Lighter po, mga kababayan, na naghihimagsik or nanghihimok na magdala ng lighter at sugurin si Bongbong Marcos sa Malacanang. Ito na po, pinadalhan na po siya, mga kababayan, ng supina ng kapulisan. Diyos mio, marimar ka ngayon. Ah, ito na nga, yung isa nga kahapon, mga kababayan, ah, merong isa, pinagbantaan si P B B M, no, na i tatargetin daw ang ulo. Oh, may arrest warrant siya. Oo, nagpagamit eh. Kaya nga, di ba? So ayan po, mga kababayan, klarong-klaro po, no, nasa post na po 'yan. Meron po siyang supina. Kapag hindi po siya sumipot, siya po ay kakagat sa Republic Act, no, ten nine seven three. Nako po, failed to compliance. Debunk eight. Ayan, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Nako po, ito na nga, mga